Kasabay nilang naghapunan si Tim. Kung nasarapan man ito o hindi, sa inihandang pagkain ni Elena ay hindi ito nagkomento. Pagkatapos kumain, ay namahinga sa sala si Tim. Nagbukas ng TV set. Mukhang walang balak umalis at may malaking problema sina Elena at Marius. Sinekreto ng dalaga si Marius. Paano yan? Bulong niya rito. Nasa kusina sila at kailangan mag-usap sila sa mahinang boses para hindi makahalata si Tim. Ano bang problema mo? Dito yata matutulog yung uncle mo. So? Anong so? Inis na gagad niya rito. Pag dito natulog yan, natural na gagamitin niya yung isang kwarto. Eh saan ako matutulog? Sa silid ko. Ano ka? Ano namang masama? Saka harmless ako. Isa pa, you're a big sister to me. Believe me. More than 4 months na rin siya sa poder ni Marius. Pero ni minsan ay di niya ito kinakitaan ng malisya. Na kung minsan ay parang bumabawas sa kanyang tiwala sa sarili. Padudyong naiisip niya na wala yata siyang kaapil-apil. Kung sa bagay, halimbawang kinakitaan naman niya ito ng malisya, siguro hindi siya titira sa bahay nito. Sukdulang umuwi na lang siya sa kanilang probinsya at tiklop tuhod na humingi ng tawad sa kanyang mga magulang. Aminin sa sariling bigo siya sa kanyang pangarap na maging isang magaling na singer. Kung sa bagay, marami ang nagsasabi na talagang magaling siyang singer. Siguro wala lang talaga siyang swerte sa anumang larangan ng sining, pag-awit, pag-arte, pagpipinta, pagsusulat at iba pa. Malaki ang nagagawa ng swerte sa pagsikat. At sa larangang ito, hindi lahat ng magaling ay sinuswerte. Kung ang balak ni Tim ay dito matulog sa apartment, siguro dapat ding iligpit ni Elena ang mga gamit niya upang di nito makita sa silid. Malaking trabaho, malaking problema. Hindi nila napaghandaan ang bagay na ito. Pero nang pare-pareho na silang nasa salas, ay nakahinga ng maluwag si Elena. Wala naman palang balak doon matulog si Tim. Babalik ito sa hotel na tinutuluyan habang isinasagawa ang komperensya ng samahan ng mga prawn growers. May malawak na prawn farm na iwan ang mga magulang ni Marius nang mamatay at ngayon nasa pangangasiwa iyon ni Tim. Sinadya lang kita para ipaalala sa iyong isasama kita pabalik sa probinsya, sabi nito. Na oo nga at simpleng pahayag, pero kababakasan ng autoridad, nagmamando. By now ay alam kong matatapos na ang semestre o baka nga tapos na, unless na may mga incomplete requirements ka sa eskwela. Third year college ang 20 anyos na binata, kumukuha ng kursong business management. Kung si Tim lang ang sunod, ang gusto pa nga nitong kinuha ni Marcus ay BS Agri o kaya magpasaka. Kasanay ito sa aqua farming. Sa UP Los Baños sana mag-aaral si Marius. Hindi rin hilig ni Marius ang pagmamanage ng negosyo pero wala siyang pamimilian.
Kailangang mag-aral siya para makatira dito sa Maynila at nang sa ganun ay unti-unti niyang maabot ang pangarap, ang pagiging musikero. Kumbaga'y nakakubli sa likod ng kanyang pag-aaral ang tunay niyang ambisyon. Uncle Tim, magsa-summer class ako, sabi ni Marius. No, mas malaki ang matututuhan mo sa farm natin kung naroon ka sa loob ng 2 buwang bakasyon. Pero wala nang pero-pero, Marius. Basta gawin mo na lang ang sinasabi ko. Napahinga na lang ng malalim si Marius. Alam nitong hindi na ito mababali ang kagustuhan ng tiyuhin. Paano si... Inakbayan nito si Elena, itong magiging misis ko. Tinitigan ni Tim ang dalaga. Sige, isama mo siya, sabi nito. Takang napatingin si Elena sa mukha ni Marius. Hindi alam ng dalaga kung ano ang planong nasa isip nito. Palihim niyang pinisil si Marius sa balikat. Parang pinatatahimik siya dahil baka makapagtanong pa siya. Teka, gusto ba namang sumama niyang girlfriend mo sa province natin? Tanong ni Tim. Yeah, maagap na sagot ni Elena pagkat muli na naman siyang pinisil ni Marius sa balikat. Matagal ko na ang hinihiling sa kanya na umuwi kami sa bayan niyo. Ngumiti ng pasarkastiko si Tim. Naiinip ka nang makita ang ari-ari ang mamanahin ng pamangkin ko, ha? Nagsusumbong wari ang tingin ipinukol ni Elena sa mukha ni Marius. Pero wala naman itong nagawa. Hindi din tumasalubong ng matagal ang tingin ni Tim. Pabiling-biling si Elena sa kama. Maghahating gabi na hindi pa rin siya makatulog. Pakiramdam niya ay para siyang nakainom ng sangkaterbang kapeng barako. Kapag may schedule siya sa pagkanta, noong di pa nasusunog ang cat's claw, ang pag-inom ng kape ang teknik niya para di siya antukin kaagad. Halimbawang may customer na nais siyang makadaupang palad, inaanyayahan siya sa table ng mga ito. Black coffee ang kanyang ino-order kapag inaalok siya ng drinks. Nagtataka ang mga ito, bakit daw black coffee? Masama sa akin ang cold drinks eh. Nabalido naman, kapag ikaw ay isang performer na ang talento ay pagkanta, dapat lang naalagaan mo ang iyong boses. Kapag nakainom siya ng kape, nahihirapan siyang matulog. Sanhi ng kape na ang sabi nagtataglay ng stimulant, panggising. Hindi naman siya uminom ng kape ng araw na iyon. Pero bakit nahihirapan siyang makatulog? Gising na gising ang kanyang diwa. Dahil ba sa inis? Ang ganda-ganda sana ng araw niya, pero biglang nasira dahil sa biglang pagsulpot ni Tim, ang uncle ni Marius na ang buong akala niya ay matanda na. At naiinis siya rito dahil kitang-kita ang disgusto nito sa kanya. At mas nakakainis dahil di man lang niya ito kinakitaan ng pagsisikap na itago ang disgustong iyon. Sa halip ang nakita niya ang pagsisikap ni Tim na ipamukha sa kanya na siya ay mukhang pera. Ang pagkainis ay isa rin nga palang uri ng stimulant. Madaling araw na nang siya'y makatulog. Wala na si Marius sa bahay. Nag-iwan ito ng note para sa kanya. Inipit sa magnetic holder ng pinto ng ref na nagsasabing gano'y na raw ito uuwi.
May practice ang bandang kinabibilangan nito. Mabuti pa si Marius na isa loob niya. Ang grupo nito ay nakakita na ng club na makakantahan. At iyon ang maganda sa banda-banda. Inito sa mga kabataan na mahilig sa mahaharot na tugtugin at sa proseso ay madaling makakita ng makakantahan ang mga grupong kagaya ni ng Marius. Samantalang ang gaya niya, si Elena, bihirang-bihira siyang makakita ng club manager na di siya hihinga ng kapalit. Tanggapin lang siya. At hindi naman niya kayang gayahin ang ilang babaeng singer na mabigyan lang ng trabaho ay papayag ipagamit ang katawan. Katwiran niya ay may talent siya. Iyon ang kanyang ibinibenta. Iyon ang prinsipyo ang sabi niya sa sarili dadalhin niya hanggang sa kanyang pagtanda. At kadalasan ng taong maprinsipyo ang madalas masalang sa kagipitan, para bang sinusubok ang tatag. Kung saan sa ang club na nagpunta si Elena para mag-apply. Karamihan ay walang bakante. Pero yun namang may mga bakante, tatanggapin siya, pero nagpapahaging di na gusto siyang maikama. Ayaw niya. Nang magpakita siya ng hints na hindi niya ang ganoong tipo ng babae, sinabi na lang sa kanya na iwanan na lang daw niya ang kanyang telephone number at tatawagan na lang daw siya kapag kailangan ng mga ito ang bagong performer. Salamat na lang at inampon siya ni Marius. Kundi dahil sa binata ay magugutom siya. Ang masakit lang, dahil kay Marius ay napagbintangan siyang mukhang kwarta. Kung alam lang sana ni Tim na isa loob niya. Noong di pa nasusunog ang cut close ay maraming dom ang nag-aalok sa kanya na ibabahay siya, bibigyan ng kotse, pera, alahas at lahat. Hindi siya natukso. Pagkatapos pagbibintangan siya ni Tim na iyon, shit siya. May kunti siyang naipon bago nasunog ang cut clause. Hanggang ngayon ay intact pa rin ang perang iyon. Ayaw ipagalaw sa kanya ni Marius. Kung gagamitin daw niya sa pansarili niyang pangangailangan, sige raw, i-withdraw niya. Pero kung sa pagkain lang daw, huwag na raw siyang mag-abala. Mayaman si Papa. Pagyayabang pa nitong pabiro. Kasabay